Ito yung puno na napadpad dito sa ilog na pinagsushootingan ko. Pinagsushootingan ko. <laughs> So, ito yung puno. Kaya, oh, wala kaya mga ahas dito? Tingin ko. So, susubukan nga natin. So, langay lang tayo ng mabilis kapag may ahas. Oh. <laughs> Hindi ako hindi ako naka- <laughs> Ipapakita ko sa inyo kung ano na ang itsura ng ilog na pinagsushootingan ko lagi. So, dahil nga sa bumaha ng malaki, kaya eto na yung itsura ng ilog. Dito nagaganap yung mga ginagawa ko palagi na handstand swing challenge dito sa ilog na ito. Kung makikita nyo, ito na yung itsura ng ilog ngayon na pinagsushootingan ko. So, dahil nga sa bumaha ng malaki, so ito na yung itsura ng ilog ngayon. So, may mga puno at may mga uh, kahoy-kahoy na nakatambak dito. So, yan yung mga kahoy-kahoy na naging sanhi ng pagbaha. So, marami ng mga um, tawag dito, uh, may mga kawayan, may mga maliliit na kahoy. So, yan, nakaharang na yan dyan. Tapos, andoon yung igiban. So, may ano doon, may bukal. So, yan yung aking pinagsushootingan lagi dito sa ilog. Tapos, yun yung aking paborito, paboritong bag na kulay blue. So, ito yung itsura ng ilog ngayon. Ayan. Tapos, ito talaga yung ano eh, yung <laughs> parang nakakatakot to dito kasi may posibilidad na pamahayan ng ahas. Yung mga maliliit na ahas. Uy. So, may kahoy dito sa ilalim. So, hihirit lang ako ng handstand swim dito. Isa to sa pinaka-challenge. <laughs> Okay, handstand swim.